Palang umaga mga katambay. Kumusta po muli kayo? Bali ngayong araw po maggagata ako ng puso ito mga katambay. Ayan. Ayan o. Puso ng saging. Bali pangalawang gata mga katambay, nilagay ko na rito para pampalambot. Tapos ito yung kakanggata natin. Ayan. Malapot siya. Malumiyog kayo mga katambay. Tapos ito yung sahog natin. Tapos ito yung ating sangkap lang. Ito lang. Sibuyas saka luya mga katambay dahil tuyo ito para matanggal yung lasa natin. Okay, magluluto na ako mga katambay. Ayan, nakasalang na natin mga katambay. Ah. Palalambutin lang natin bago natin ilagay yung kakanggata. Siyempre, hugasan natin to para matanggal yung dumi. Ito natin ilalagay. Butas-butas. Hmm. Walang ibang pangsahog mga katambay, kaya ito lang. Lalahat ko ba na yung pangsahog?
Ha?
Lalahat?
Alin?
Sahog.
Akin din eh.
Ay, kukunti eh.
Ba?
Bakit? Dalawa lang ito.
Akin na nga.
Oo nga, ilalagay ko lahat. Huwag na. Lalasa na ito. Okay na yung mga katambay. Mamaya na lang. Lagay na natin ito mga katambay. Ayan. Ayan o. Tapos yung dilis natin. Masarap yan mga katambay eh, kasi wala eh. Ayan mga katambay, lagay tayo ng konting asin. Tapos paminta mga katambay. Ayan. At siyempre mga katambay, kung gusto nyo masarap talaga niluluto nyo, gumamit kayo nito. May magic to. Mm, Maggi, magic oh. Oh, sarap mga katambay niya. Mm, mm, yan ang pampasarap talaga. Tapos, ito mga katambay, lagay na natin to. Ayan o, lapot oh.
Hmm. Luglugan natin mga tambay ng konti na. Hmm. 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 Sayang yan. Ayan. Napakamahal ng niyog mga tambay dito sa amin. Ako. Kahapon nga pala mga tambay, nagkataon ng tulingan. Eh, hindi man namin naubos. Kaya, sa susunod na mga araw naman. Yan. Hmm. Hmm, napakaganda na. Oh. Hmm, takpan natin. Mamaya na mga dol. Luto na yan. Titikman na natin mga tambay. Luto na ito. Hmm. Grabe, ang sarap niya mga katambay. Oh. Hmm. Kaya mga katambay, may pahabol akong luluto. Ito. Ayan oh. Pagka-partner ng gulay. Ano to? Hasa-hasang maliliit, pipirito natin. Gusto ng misis ko eh. Hmm. Luto na mga katambay. Hmm. Oh, match na match ito mga katambay ng gulay. Ha? Uy. Mga katambay, magandang tanghaling muli sa inyo. Kakain na kami ng misis ko. Ito na yung aking niluto kanina mga katambay. Oh. Magsasandok na ako. Hmm. Hmm. Uy, grabe mga katambay. Oh. Hmm. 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 Grabe, ang sarap nito mga katambay. Tama na ito mga katambay kasi may prito pa kami. Eh, kakain na kami. Ayan mga katambay. Mapagpalang tanghali po sa inyong lahat. Kumusta po ang bawat isa? At siyempre kakain na kami ng misis ko. Ito yung ulam namin. Ginataang puso sa kapiritong hasa-hasa mga katambay. Oh, napakasarap nito. Tara, siyempre bago tayo kumain mga katambay, magpasalamat muna tayo. Lord, salamat po sa pagkain na ito na nasa aming harapan. Magbigay po ito ng kalakasan sa aming katawan, sa aming araw-araw na pamumuhay. In Jesus' name. Amen. Mga katambay, kain po. Mm. Mm. Oo.
Ayan. Hmm. Ala nga lang sili mga katambay. Hmm. Kain po. Luzon, Visayas, Mindanao po. Hmm. Hmm. Ang sarap na. Hindi. Pero sarap, masarap sana mga katambay kung pusit ang sahog nito. Eh kaso, walang pusit sa mapapamahal pa mga katambay. Hmm. Napakasarap mga katambay talaga. Hmm? Mas gusto ko kasi mga katambay ang lutong gata sa puso kaysa adobo. Wala nang mga tubig mga katambay yung paminwitan namin. Kaya hindi kami nangingisda. Hmm. Hmm. Pwede naman yun. Hmm? Pipigilan ko mga katambay sarili ko kumain. <laughs> Marami.
Hmm. Wala pang sili ito.
Ano, ano, ano kang ano?
Mm.
Ano?
Grabe, sarap na talaga. Basta gata naman talaga masarap. Ay mga tambay, hanggang dito na ang video ko. Marami pong salamat sa inyong panonood at sa inyong pag-subscribe sa aking channel. Siyempre, lagi tayong mag-ingat at lagi tayong magdasal, magiligtas sa lahat ng sakit, sa lahat ng masama, kapahamakan at kalamidad. Bye-bye po mga katambay.